Alcantara, sinagot ang ina ni Kobe Paras. Matapos ang kontrobersyal na pahayag ni Jackie Forster, ina ni Kobe Paras, na tila nagpapahiwatig na tila nakitira o live-in si Kobe sa bahay ni Kyline Alcantara. Agad na kumalat ang haka-haka sa social media. Maraming netizens ang agad nag-assume na ang dalawa ay nagsasama na bilang magkasintahan sa iisang bubong. Ngunit sa gitna ng ingay at pag-aakala, bigla namang lumutang ang kapatid ni Kyline na si Robin Alcantara upang linawin ang sitwasyon. Ayon kay Robin, bagamat totoo na tumira pansamantala si Kobe sa kanilang tahanan, hindi ito nangangahulugang nagli-live-in sila ni Kyline. Sa kanyang komento na mabilis na naging viral sa Facebook, iginiit ni Robin na hindi totoo ang sinasabing pinilit si Kobe na manatili sa kanilang bahay. Sa halip, kusang loob daw ito at malinaw na may sariling silid si Kobe roon, hiwalay sa silid ng aktres. Aniya sa kanyang post, pinilit daw namang